Hi, what's up mga kosa? Welcome back to another vlog. So for today's vlog mga kosa, pupunta tayo ng Muñoz sa isang motorcycle shop. At sasamahan natin si Kuya Arden dahil yung kanyang Sniper 150 ay kailangan ng palitan ng radiator. So sasamahan lang natin siya doon at hindi natin dala yung ZX4R at yung ADB dahil ang gagamitin natin ngayon ay itong Rouser 180 dahil papalitan natin ng mga brake fluid, papa-maintenance na rin natin para smooth na yung mga biyahe natin gamit itong Rouser 180 dahil sobrang dumi na rin ang kanyang brake fluid, kailangan ng palitan. Tapos may tagas na rin yung preno sa likod, kaya talagang kailangan ng maintenance. So dahil nga bihira ko itong magamit, ay paayos na rin natin. Let's go! Yeah. Parang flat na naman yung aking gulong sa unahan ah. Tumutunog na naman. Parang kailangan na bombahan ulit para smooth na ulit ang ating biyahe. Malapit lang naman yung pupuntahan natin, so hindi na ako nag pantalon, short na lang. So ito ang ating kalaban, ang traffic. Nandun na si Kuya Arden, nagpapaayos na ng kanyang motor. Ay! Ang lapit eh, no? Mga di natingin sa mga paparating. Pasok ng pasok. Kaya hindi disgrasya eh. Pasok ng pasok eh. Yun, flat na naman yung ating gulong. Nangyari dito. Pahanginan na lang natin. Woohoo! Ang hirap mag-balance ah. <laughs> Ang hirap mag-balance pagka flat yung gulong. Pahangin na lang tayo dito. Ang likot ah. <laughs> Ang likot niya, sir. Medyo natagalan ako dahil inaayos ko pa yung mic ko dito sa GoPro. At ayun, pawala-wala yung kanyang mic kaya medyo nakakainis. Nakakainis.
Ganda ng gloves natin, no? So ayan, dito na tayo sa motor shop, sa Shane Ward Motor Shop. At nakakabati, ang dami ko nang sinabi. Nagloko pala tong aking GoPro. <laughs> So ayan, waiting lang ako dito kay Kuya Arden, pinapaayos niya. Then pacheck na rin natin yung mga brakes ito. Okay. Okay, pag-usapan naman natin yung nangyaring aksidente sa Marilaque dun sa dalawang Raider 150 or Raider, ano ba yun? 150 nga ata yun? Na nag-Superman sa highway. Sobrang lala na nangyari dun mga kosa. Hindi dapat ginagawa yung mga ganong stunt, lalo na sa highway. Kung gagawin nyo yung stunt na ganon, eh dun sa private. For example, dyan sa mga racetrack, yan, sa Clark, sa Carmona, sa Tarlac, doon nyo pwedeng gawin yan mga kosa. Kasi kung gagawin nyo yun sa public, ayan, ganyan ang mangyayari talaga. Makakadamay pa tayo ng mga ibang tao. Imbes na chill lang yung mga makakasabay nyo, chill lang yung ride nyo, tas may makakasabay kang kamote katulad niyan. Ayan, ganyan ang mangyari. Nagpapasikat lang talaga yung mga taong ganyan. Yung mga hindi nauubos ang yabang. <laughs> Well, yun yung gusto nila eh. So, wala tayong magagawa. Basta mag-ingat lang lagi. Ang nakakaawa doon yung namatay, yung nakapulang Raider 150. Okay na sana yung naka Raider 150, nakabawi na siya eh. Nakaupo na siya ng maayos at nakaliko na din. Ito namang rider na nakadilaw na damit ay naka-Superman pa din. Nandun na siya sa may kurbada. Eh ganun pa rin yung position niya hanggang mabangga niya itong naka Raider 150 na pula. At ayan, nawalan sila ng balance hanggang mapasalpok na sila sa mga nakatambay na motorista na nanonood sa mga stunt nyo. <laughs> Ayan, nadamay pa sila. So yun, isang aral na lang din to mga kosa sa mga motorista na iwasan na gawing laruan ang mga public road, mga highway mga kosa, dahil delikado talaga. Imbis na relax na yung biyahe mo, ayan, nag-Superman ka pataas. Rest in peace sa namatay. At good luck naman sa nabuhay, dahil madami ka mababayaran. Sobrang dami mong babayaran ng motor. <laughs> At mga siguro nasugatan din yung iba dun dahil lakas ng pagkakasalpok. Kasi yung babae dun, yung magjowa, eh lumipad sa bangin. Waiting lang tayo dito kay Kuya Arden para ma-check na rin natin tong motor na to. Okay, let's go.
Hello, what's up, what's up? So ayan, uwi na tayo. Tapos na yung kay Kuya Arden at hindi na ginawa itong motor natin. Parang ayaw nilang gawin itong motor natin. Porke luma na ba yan? Ayaw nyo nang gawin. Kasi may mga dumating na bagong sniper na magpapaayos din. Mas inuna pa nila yun. Eh kanina pa ako nakapila dito. Ayan o. Yikes! Umay! Porke bulok na yung motor ko. Ganyan ba kayo sa bulok na motor? <laughs> Ayun, kain na lang kami ni Kuya Arden. Hintayin ko lang. Nagbabayad lang si Kuya Arden. Tapos hanap kami ng mga kainan dito sa Muñoz area. Magpapableed lang naman akong brake fluid dito eh. Hindi pa ako inuna. Sad. Maitim na kasi yung aking brake fluid dito. So medyo delayed na yung kanyang pagpreno. Tsaka ito naman, tingin ko kailangan ng palitan tong anong to? Yung ang tawag dito? Brake master ba to? Kasi wala na, hindi na rin kumakapit yung preno nito. Ayan o. Ka-RCB pa naman ako. Yun lang. Ito lang naman. Ito lang problema ko. Tapos yung parang stopper niya dito. So ayan. Paayos ko na lang sa iba. Baka dalhin ko na lang ulit sa The Modifier sa Cabuyao, Laguna para maayos yung preno. So kailangan natin i-schedule yung pagpunta ng Cabuyao. Kailangan natin mag-message sa kanila para ma-reserve slot natin. Kasi kailangan doon ng reservation para gawin yung kung ano man papagawa natin. So yun na naman papagawa natin, yung preno at papableed. Baka nga itong bleed sa unahan ako na lang gumawa eh. Nood na lang ako sa YouTube. <laughs> Ha?
Ikaw na lang magpa-flash.
Oo na lang. Ayaw nila gawin eh. Okay lang naman.
Manual na eh. Gusto ko ibalik yung stock. Ayoko ng gano'n.
<clears throat> Kasi kanina pa ako dito eh. Nung dumating to, inuna pa tong isa. So ayan, sniper priority. Saan tayo?
Dito.
Una ka tol.
Pati yung pagpapahangin ko ng gulong, hindi na rin nila <laughs> inasikaso. Wala eh, ganun talaga. Siguro sniper lang talaga ang inaayos nila. Understood. So ayan, nahanap lang kami ng kakainan namin nila Kuya Arden. Pero meron naman kami isang shop dito na masarap yung mga sizzling. Pero alam ko ano to eh, sarado. Check na lang din namin. Ayan, bukas na. <laughs> Bukas na. Saan tayo dito na? Ayan, ito yun. Only gravy, only Java rice. Only lahat. <laughs> Okay mga kosa, dito ko na rin tatapusin ang aking short vlog. Short vlog. Kasi nagloko yung GoPro kanina eh. Kaya magiging short vlog na to. At wala rin naman nangyari sa ating pinagpapagawa dahil hindi naman ginawa tong ating motor. Pero at least napalitan na yung radiator ni Kuya Arden. Ito yung pinalit ni Kuya Arden na radiator, MVR1 na big radiator. At ready na siya for long ride dahil magkakaroon kami ng long ride sa Lobo, Batangas. Magbi-beach lang kami doon. Ayan, dito na tapusin ang aking vlog. Thank you for watching mga kosa. Always ride safe and put God first. See you on my next vlog. Peace out. Let's go.